Alright mga butingting, good morning. So ngayon ay maglalagay na tayo ng insulation at saka maglagay na ng yero, yung longspan mga kabutingting. So yun, samahan niyo ako mga butingting. Ayan, maglalatag na ako ng insulation. Meron na akong yero dito isa para maging patungan ko. Tapos maglatag na ako ulit ng mga insulation dito sa part na to hanggang dun bago natin latagan ng yero. Okay? So ngayon, kasama ko ngayon ang aking anak na si Dave. So si Kambal ang kasama ko ngayon dahil 1 o'clock pa lang kanyang pasok. So pinatulong ko muna siya dito sa taas kasi nga mahirap magkabit ng insulation na walang kasama dahil lilipad yung ano, malakas yung hangin sa taas kaya lilipad-lipad. So ang ginawa ko dyan mga butingting ay inipit ko muna yung mga insulation. So, ginamitan ko ng black screw. Tapos binabarina ko doon sa may C-purlins. So yun muna ang ginagawa ko mga butingting para pag matapos ko yan mga butingting na lagyan ng mga insulation, diretso na yung pagkabit ko ng longspan. So ganun po ang ginagawa ko mga butingting para tuloy-tuloy ang ating pagkabit ng longspan. Tapos yun.
Pa, matanggal na siya. Matanggal na. Mabupunit na siya.
Lilipat muna ako ng pwesto mga kabutingting dahil lilipad na yung isang insulation, no? So buti na lang hindi siya natuluyan, na mayroon pa rin nakakapit. So i-fix ko muna yun dito gamit ang black screw na mayroong kasamang maliit na pin sheet. So ganun po ako maglagay ng pang-ipit mga kabutingting doon sa ating insulation. So unahin ko muna dito para hindi na lumilipad mga kabutingting. Ayun na. Yun, pinaakyat ko na kay Dave yung mga yero mga kabutingting. Kaya inabot ko na siya para mailatag na namin dito sa taas. Yan mga kabutingting. Konti na lang oh. Konti na lang banda. So nakatatlong yero na tayo, no. Tapos doon sa dulo. Yan yung aking anak oh. Si Dave. Buti na lang ay alauna pa yung pasok niya. Yan muna yung kasama ko ngayon. Mamaya kami na ni Sophia. Isang araw talaga, sulo-sulo lang ako lagi.
Init ng hero. At dito mga kabutingting, sinimulan ko na ang pagtabas-tabas ng mga longspan naayon sa kanyang sukat, no? So binawas-bawasan ko na yung mga longspan, yung mga gilid niya dahil yun ang kanyang sukat mga kabutingting. Pagka ganito mga kabutingting ang itsura ng iyong bahay, talagang maraming putol ang ating longspan na gagawin. Kasi nga hindi naman siya pantay, no? So kung napapansin nyo, para siyang 5 star ang itsura ng bahay na ito.
Patay ko na?
So parang limang kanto. So kaya marami ang ginawang tabas ko dyan sa mga longspan na yan. So yung iba naman nagagamit naman natin dun sa mga siroko. So yun lang mga butingting.
Paa mo, paa mo.
Talagang i-ano mo siya, kumbaga ilalapat mo siya. Parang actual mo munang sukat mga kabutingting para hindi tayo magkakamali sa pagputol ng longspan dahil may kamahalan din tong yero ng mga kabutingting. So bali nakuha ko to ng 2,000 bawat isang piraso. So 12 ang haba niya. Number 5 yung kanyang kapal. So yan. Talagang inaano ko, sinisigurado ko yung bawat piraso ng yero na ito ay hindi masasayang.
Sukat na sukat yung kaputol.